لا لا لا
Adapi lab.
إلا
La na na. La na na.
واو إلا.
Aywa.
شنو إلا؟
Ayan, diyan na kami.
إلا بخوف. إلا بخوف. ما ما لا لا
Diyan kami maglalaro.
علي علي واحد تس إلا
Ah, pilap siya. Aywa.
علي.
Diyan kami magpupunta kami pupunta siya.
Hello. I love. I love.
Ayan guys, nandito kami sa laruan ng mga bata. Ayan, sa laruan ng mga bata. Bagong bagong bukas. Kaibigan ng aking amo. Yung may-ari. May mayroon ding Pilipina dito na nakilala ko. Ayan. No, I'm not taking video. I'm proud. My proud. Ayan, dyan din ako. Dito ako sa laruan. <laughs> Nawakan na yung ko. Hello! Yala, yala, baby, yala. Ayan. Bantay mga alaga ko dito. Magsasakay ako ng bike. Ayan si O'Neil. Up, up, ano, small da, small, small, ah. Yala. Nagbabike yung alaga ko. Ah. Join! Ba, ah, ah. Keda, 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 keda. Yala, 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 yala. Yala, jump, sabi jump. Ayan, laro ng mga bata, guys. Dito kami sa laro ng mga bata. Ayan. Bagong bukas. Ka-open lang sila kaya ini-invite ng amo ko yung may-ari. Ayan, guys. Laruan ng mga bata dito. Yala, sabi jump. Yala, sabi jump. Jump, jump, jump. Ayan, guys. Ang ating playground. Meron din sa baba. Andun sa baba. Meron din sa baba doon. Ayan.
Yalla, ilap, yalla, ilap. Sabi, ilap, yalla, ilap. Ayan, naglalaro yung asa, alaga kong isa. Yung isa nandun sa baba, nandun sa amo ko. Ayan. Yalla, sabi, jump, jump, jump. Ito na naman kami sa baba. Ayan, mailap, ma-jumping. Diyan sa labas.
مامي تعالي
Nam. Anagay, anagay.
تعالي تعالي معاي مامي تعالي
Anagul. Aywa, anagay, ayan. Nama, ay, ay, ay. Yalla. Yalla, go, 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 go.
تعالي تعالي
Aywa. Anak kibir, anak kibir.
تعالي
Napunta ka daw kami kasi Diyos na.
مامي تعالي تعالي.
Ayan, gusto niya sumuko. Hay na, hay na, hay na, hay na, hay na. Kami laruan ng mga bata. Akala ko uwi na kayo. Maaga pa naman kasi eh. Chef, Allah na, chef. Ito dito yung may birthday. Ito mga kung may gustong mag-birthday. Wow, pikura hena, tala, pikura hena, yalla. <clears throat> Tala buwas pikura, yalla. Sabi ko, yalla. Ayun, dalawang alaga ko. Yalla, pikura, one. Chef, hena, chef, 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 Beras, chef. Wata na beras. Shoot, shoot, yeah, shoot. Yalla. Ayan, may Pilipina doon na isa. Yalla, one. Baba. Yalla, one, two, three. Yay! Aywa. Hana, puta na, shoot, shoot, hana. Yalla, and then shoot, hana, yalla. Puta na, yalla. Yalla, one, two, three, four, five. Yan, dalawang malaga. Laruan, mga laruan. Yalla. Ah, dito kami sa laruan ng mga bata. Bagong bukas, nag-open lang sila nga kanina. In-invite yung amo ko. Os. Hmm, naglalaro yung mga alaga ko. Maluwang naman, maganda. Nam. Yalla, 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 yalla. Tapos kumain kami kanina ng dora, ng mais. Mais na nilaga. Five real ang isa. Wait, may television. Yehey. Ah, la, mis kida, mas mapahina. La.
Yan, laro ng mga bata. Ta'ala labeda. Merong mga feast. Tala labtal. Wow, شوف فاصلة فاصل يلا سوي اركب. Ayan guys. Thank you for watching. Don't forget like and subscribe. Ito ang aming one adventure ngayong araw. Gabi pala. Gabi. Yung gabi. Ya rahad pen, rahad pen. Yalla ilab kura. Yalla ilab kura. Ayun.